Unti-unti nang naranasan ni Rigor ang mga naranasan ni Tanggol noon sa kagustuhan niyang matulungan itong si Roberto, pero siya ang madiin at tilang mabulok pa sa kulungan itong si Rigor. At samantala, malaking tulong naman para kay Ramon sa kanilang negosyo ang pagkabisto ni David dahil kay Tanggol, naging maayos na ang takbo sa kanilang negosyo. Malaking damage naman ang ginawa nila Tanggol sa dayuhan. Tangay nila Tanggol pabalik ang mga produkto sa kanilang lungga. Habang si Tanggol ay binalikan din niya itong si Miguelito para sa gayon ay hindi umano ito makakahalata. Nalinlang nila Tanggol itong si Miguelito at napaniwala din. Halos sumabog naman sa galit itong si Miguelito nang makarating sa kanya ang nangyari sa dayuhan. Dinala ni Rigor itong si Roberto sa ligtas na lugar. Pero nang makarating naman itong si Hippie, sa walang pagdadalawang isip, si Rigor ang napagkamalan na ito ang nagtangka sa buhay ng mayor. Samantala sa kabilang banda, sa sobrang pag-alala ni Julio, muntikan nang nadulas ang kanyang bibig dito sa anak mismo ni Olivia. Sobra ang pag-alala ni Julio dito kay Olivia bilang isang ama. Delikado si Olivia dito kay Roberto. Nagingit-ngit sa galit ito ngayon dahil sa kapalpakan ng mga tao niya. Paulit-ulit na dinipensahan ni Rigor ang kanyang sarili dito kay Hippie, pero hindi naniniwala itong si Hippie. Tanging sinabi ni Rigor na si Roberto lang umano ang bukod tanging magpapatunay na siya'y inosente. Samantala, hindi naman mapakali ang isip ni Ramon dahil sa sobrang pag-alala niya kay Marites habang si Rigor ay nakukulong pansamantala. Sinamantala din ni Ramon ang pagkakataong ito para si Marites ay tangayin papunta sa mansyon.